Hello mga ka-D I Y, welcome back sa YouTube channel natin. Meron dito mga ka-D I Y, binigay lang sa atin yan ng ating kapwa technician din. Bale, technician siya ng ref at saka aircon, pero hindi siya nagre-repair ng mga ganito, mga T V. So binigyan tayo ng ganitong unit. Bale yan mga ka-D I Y is isang thirty-two inches. Ang brand nito ay SyntaX. Ito, SyntaX yung kanyang brand. Sabi niya kasi mga ka-D I Y is hindi naman siya nagre-repair, so ibinigay na lang sa atin yan. So meron pa siyang isang ibinigay sa atin. Ito, papakita lang natin. Yan o, yung isa gumagana na. Yon. Isa is gumagana na yung isa. Ayan. So dito lang muna tayo sa mga ka-D I Y sa ano. So yung kasi is hindi ko na na-vlog, tapos ito na lang yung iba-vlog ko, uh, para sa mga new beginner. So ang sabi ng ating kaibigan, so wala daw itong power dito. So try muna natin. So ito yung kanyang A C cord. Sabi niya is walang power. Try muna natin. Saksak natin dito. Meron tayo ditong two twenty volts A C. Yan, login tayo. Tapos ito naman yung kanyang power button sa gilid dito. Power on natin. Tapos power on dito. Yan, power. So wala tayong makita ditong indicator mga ka-D I Y kasi may problema sa ito sa board pagka ganito. Kapag ka walang indicator dito, ibig sabihin may problema tayo sa ating power supply or minsan sa ating mga main board. Titingnan natin mamaya mga ka-D I Y kung anong nangyari dito, kung bakit ganun ang kanyang problema, wala siyang power. Okay, so thirty, thirty-two inches lang naman yung mga ganito. So ang syntax kasi mga ka-D I Y, yung mga ganito old model, ito yung mga C C F L o yung mga old model na. Pero ang kagandahan sa mga old model o mga C C F L na kagaya nito, ang maganda sa kanya is convert yung kanyang L C D. So maganda ilagay sa ibang mga, uh, L E D T V din. So yung L C D nito is maganda. So malinaw yung L C D nito kapag ka matransfer sa iba, kagaya ng mga smart or mga basic type ng mga L E D T V natin, pwede siyang i-convert yung kanyang L C D. So para alam nyo rin mga ka-D I Y yung sa mga beginner natin. Okay, so dito naman kasi sa kabila, yung kanina, ito, ang ginawa na natin dito, ito C C F L din o yung mga sinauna. Sinauna na yung mga T V. Ang ginawa natin dito is pinalitan natin ng backlight, syempre. Ito wala kasing ano yan. Ito yung pinalit natin na backlight. Yan, bali nilagyan natin ng isang relay. Relay nilagyan natin. At nilagyan natin ng backlight driver. Kasi yung original niyang ilaw is ganito. Hindi ko na ito na-vlog kasi nga napakasimple lang naman gawin to. Yan, so ang kinakailangan, mga requirement na ng mga ganito, yung mga sinaunang T V, ang mga requirement niyan is yung mga L E D T V, uh, L E D na ganito na, L E D na siya. Bali, anim na piraso hanggang lima, lima hanggang anim is ganito yung kanyang display. So malinaw naman siya. Ayan, so yun lang pang-convert natin kapag ka ganito yung kanyang ilaw. Kasi problema nito is wala siyang ilaw. Pero buhay yung kanyang L C D na naaninag ko na may, meron siyang display pero madilim lang. Kaya kinonvert ko siya sa L E D from ganito.
Okay, ito yung kanyang ilaw. Yan, ganitong type yan. Pinalitan natin ng L E D. So doon muna tayo sa isa. Dito na lang. So gawin natin dito mga ka-D I Y dahil wala siyang indicator. So bubunutin na lang natin to. Yan. So bunot tayo. Bunot tayo dito. Yan. Syntax. Medyo mainit dito ngayon sa amin, kaya hindi tayo nagsuot ng damit. Ito yung pinaka-model ng ating syntax. Model ito, J L C thirty-two P twelve. Ito yung kanyang model. So thirty-two inches yan, L C D T V. So hindi siya L E D, L C D T V or C C F L. Tara, buksan muna natin. Okay. Tara, tanggal tayo ng screw. Yan, ang maganda kasi dito sa mga old model, kagaya nito, binibili ko rin ito mga ka-D I Y kapag uh, may nag, nagbibenta sa atin. So binibili ko, binibili ko to dahil nga yung mga L C D na mga sinauna is maganda pang convert sa mga smart T V or kahit yung mga L E D T V lang. Yan, so bibigyan ko kayo ng tip para kung sakaling may binenta mga ganito sa inyo o may binigay, huwag nyong tanggihan, kunin nyo. Basta hindi basag yung screen is pwede pa yan. Or kahit importante yung board naman minsan, eh, pwede naman natin yan ang board. Kahit board lang na pakinabangan natin, walang problema. Yung mga ganito, so may mga stock naman ako diyan mga board. Kung anong mangyari mamaya, di meron tayo diyang board. Pwede ko naman itong pasalpakan. Subukan lang naman natin at kung magawa natin yung ganito. Dahil kahit pa paano is kung walang tama yung screen, yung board nyo mapakinabangan natin. Titingnan lang natin. Ba, konti lang, naiwan. Lobat. Lobat. Okay.
Okay, tabi lang muna natin. Okay mga ka-D I Y, tara, ito. Ma-visual checking muna tayo. Yan yung kanyang main board. Ito yung main board natin. Ito naman yung ating power supply. Okay, so yung design ng kanyang power supply. So visual checking muna tayo. So wala naman tayong nakitang lobo ng kapasitor dito na part sa kanyang main board. Dahil wala siyang power, siyempre ang focus natin is power supply. Ganito. Power supply. Okay, so meron tayong nakita kagad dito. Ito talaga mga ka-D I Y ay sakit ng mga syntax kasi yung mga unang na ginawa ko, ganito lang naman yung sira nila. Wala silang power pero dahil nga ito yung kanyang problema, buntis yung mga kapasitor sa itaas. Ito lobo na. Yan o, lobo na yan, isa. Or bloated na. Tapos ito, yung sa loob, meron namang buntis yun, no? Yan, yun lobo. Sa loob, lobo. Yan. Kaya ayaw mga ka-D I Y, ayaw siyang mag-power on kasi nga once na lobo yung itaas ng ating kapasitor, yung manggagaling dito na output galing sa ating transformer, ito, ito ay A C, hindi mapipilter ng ating kapasitor na magiging pure D C para ma-deliver sa ating mainboard dahil nga may problema tayo sa ating kapasitor, hindi niya mapipilter dahil siya ay sira na or yan, minsan to pumuputok, minsan uh, lumulubo yung itaas ng ating filter capacitor o yung ating electrolytic type na capacitor. Yan. So kapag mag-replace tayo nito, dapat same value lang. Pwede naman yung medyo mataas-taas na value, pwede naman natin palitan. Pwede naman yung same value niya. Ayan, so yan, marami yan. So ito yung nakita natin na buntis sa loob. Isa, yan o. Isa, dalawa, yon, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali, pitong piraso yung naglobo na kapasitor. Bali, pitong piraso yan. Okay, tanggalin nga natin yung kanyang power supply. Kaya walang power yan dahil nga yung pumapasok sa load natin nanggagaling dito sa ating transformer ay A C na. A C, sasaluin ng ating kapasitor para maging D C. Ngayon, hindi siya maging pure na D C dahil nga sira yung ating kapasitor. Ah, so ang mangyayari, ang papasok ay A C. A C yung papasok patawid dito sa ating mainboard. Yan. Makakadetect ka ng A C niyan kapag ka ano. Kahit naman sa mga L E D T V, ang sikreto minsan yung mga kapasitor, sukatan nyo sa A C. Malalaman nyo kung sira yung kapasitor kahit wala kayong tester sa ating mga kapasitor na to. O gagaya ng mga A S R meter. Yan sa loob.
So ito yung kanyang power supply. Bali, meron pa tayo ditong stock na board. Palitan na lang natin. Pwede na natin palitan to o tanggalin yung mga electrolytic, electrolytic capacitor. Pwede natin palitan to. Pwede naman na uh, kung may reserva rin naman tayo, why not? So kapag ganito walang power ay possible na may problema sa power supply yan. Tabi lang muna natin. Yan, bali meron pa ako dito. Yan, meron pa ako dito ng spare, yan o, dalawa. Main board at saka ano. Tapos meron pa tayo dong uh, dalawang ganito na buo pa naman. Buo pa yung ano niya, power supply at saka yung ito. Kasi nga tinanggal ko lang doon sa mga na-stock natin dyan na T V. Ang tinanggal ko lang yung L C D, ginamit ko sa smart. So L C D lang yung ginamit natin, pero yung mga ganito is good yan. So meron tayong pang salpak dito kahit dalawain pa natin. Yan, meron tayong ano dyan. So ito, matino yung kanyang mga kapasitor, hindi lobo. Yan. Yan o, hindi lobo yung kanyang kapasitor. Yan, hindi lobo. Kasi ah, natabunan siya ng metal. Yung ating heatsink. Nakita nyo naman yung kanina. Yan, lobo yan. Yan o, lobo sa loob. Yan. Pitong piraso lobo. Yan. Okay. At saka ito. Yan. Tabi lang muna natin to kasi salpakan natin ng panibagong power supply. Subukan lang muna natin kapag ayaw pa rin. Ayaw gumana. Ibig sabihin ang problema niya nasa main board na. Hindi dito. So sure yan mga ka-D I Y kasi nung una, yung nag-repair din ako ng ganito syntax din, nag-service tayo sa hotel. Puro lang naman kapasitor yung pinalitan ko, okay naman. Kasi sa mga ganito, na-experience na natin, halos yung bumibigay sa mga syntax yung ano, yung kanyang electrolytic capacitor. Yan. Minsan kapasitor lang talaga yung bumibigay dyan. Pero try lang muna natin. Subukan natin. Kasi ganun yung mga na-encounter natin before. Kung ayaw mag ano, ang ayaw, kung ayaw pa rin, ibig sabihin nandito na sa ating main board. Okay, salpak natin yung ating power supply. Okay. Saksak natin. Yan. Okay, ito pa pala. Hindi natin nakabit yung power supply. Okay, yan. Saksak natin, power on. Yun. Buka natin. Kung may power, tingnan natin dito.
Okay, so buo pa siya mga ka-D I Y, oh. Kung napapansin nyo. Yan ang sabi ko kanina, yung kanyang L C D is maganda talaga i-transfer kahit sa mga smart T V or mga basic na mga T V natin, yung mga L E D T V lang or smart, pwede ipalit yung kanyang L C D na to. Kaya kapag ka napunta yung ganitong klase ng unit sa inyo, pwede nyong tanggalin yung kanyang L C D kahit sira yung board. Yung L C D lang mahalaga nito, pwede nyong ilipat sa ibang brand ng mga T V. Kung napapansin nyo, napakalinis oh, ng kanyang picture, ng kanyang display. Okay, salpakan natin ng ano, antena. So problema nan, problema naman natin nandun kasi sa isa nakatesting. Yan. Doon pa yung ating signal sa kabila. Yan. So tanggalin na lang natin to. Tapos lipat muna natin dyan. Kasi ito tinetesting ko siya. Okay naman. Ito naman C C F L or touchscreen. Touchscreen naman tong isa. Touchscreen siya pero old model. Touchscreen yung kanyang button pero old model siya. Yung mga naunang mga Samsung. Okay, lagyan ko siya ng antenna. Okay. Yan ang linaw oh. Ayusin natin. Check natin dito sa channel. Yan oh. Ganda yung ano niya. Yan, maganda yung kuha natin sa ano, sa T V na to. Okay. So marami na akong kinatay na ganito, yung mga L C D niya pinapakinabangan ko kasi kapag meron tayong smart na second hand, tinatransferan ko ng L C D nito. Recommended ko ito mga ka-D I Y kasi na-experience ko yung mga ganito na mga T V na yung L C D ililipat sa iba. Kasi basic type lang naman yung L C D nito eh. Napapansin nyo, napakalinaw niya oh. Napakaganda ng kanyang display. Ayan. So, gawin na lang natin dito is close na lang natin. Bali yun lang yung kanyang sira. At least uh, na-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat gawin. Pwede naman natin hindi palitan. Pwede natin palitan yung kanyang power supply. Basta rated lang yung, basta tama lang mga kapasitor na nilagay natin is okay yan. Kagaya nito. Pwede pa natin i-repair yan kasi mga lobo lang naman yan. Asa, kaya lang medyo maano sa oras kaya magbubuno tayo ng heatsink, bubunutin natin yung mga output niya at saka mga kapasitor niya. So saka na lang kapag ka meron tayong trouble na ganito, pwede natin palitan yan. So meron naman tayo ditong stock pa na dalawang pirasong ganito board, pares. So yun natin panglagay dito kung meron pang mga darating sa atin. Okay, ang gagawin natin dito is i-close na lang natin. Okay, so unplug na lang natin yan.
Napakalinis na kanyang L C D. Napakaganda. Okay? Tara, close na lang natin to. Yan. Okay. Yan, napakabilis lang i-repair kapag ka meron tayong spare, spare parts o mga board na mga tinago. Kung meron pang darating na sira ng ganito, no problem, meron pa tayong stock din sa board. Pwede naman natin i-repair, pwede naman natin na salpakan na lang ng bago. Bagong second hand. Pwede natin salpakan ng mga second hand kung meron naman tayong stock. Kaso kung wala, ay siyempre is magre-repair talaga tayo nito. Ang kagandahan dito is maganda pa kasi yung kanyang katawan, kaya nanghinayang akong tanggalan siya ng tanggalan siya ng ano, L C D para i-convert ko na naman sa iba. So nahinayang naman ako tanggalan, kaya buuin ko na lang. Hmm. Tapos testing na lang natin uli. Okay. Kabit natin yung ating antenna. Okay.
Ang disadvantage nito, mabigat. Mabigat yung kanyang katawan. Pero sa quality ng kanyang picture, wala akong masabi kasi napakalinaw ng kanyang L C D. Ito yung kagandahan sa mga sinauna natin o yung mga old model. Huwag nyong, huwag nyong itapon yung mga sinauna mga ka-D I Y. Mapapakinabangan nyo yung mga parts at, at the same time yung kanyang L C D. Yan lang yung mapapayo ko sa mga beginner. Okay, power on natin. So yun, nag-blink na. Yan. Okay, nagbukas na ating syntax. Yan o kung gaano siya kaganda. Napakaganda ng kanyang screen mga ka-D I Y. Napakalupit ng kanyang screen. Napakalinaw. Yan o kung mapapansin nyo, malinaw yung kanyang screen. Yan. So lipat natin ang channel, baka makapiright tayo. Okay. Yan, napakalinaw. Yan. So dito tayo mga ka-D I Y sa isa. Yan, napakaganda ng kanyang display. Okay, so dito naman mga ka-D I Y, dito sa mga ganitong klase ng Samsung. So sakit na talaga nito palagi is yung kanyang ilaw ganito. Ayan. So share ko lang naman ito sa inyo, baka hindi nyo pa alam yun sa mga bag-, baguhan na pwede pala i-convert yung ganitong klase ng ilaw, yung ganito na ilaw natin, pwede palang i-convert sa ganito. Dahil meron na akong video nito mga ka-D I Y before. Panoorin nyo na lang at hanapin, baka makatulong sa inyo. Basta ito yung, basta yung tatlong sangkap na yan ang papalit dito sa ganitong ilaw. Okay mga ka-D I Y, hanggang dito lang ating video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakatulong sa ating mga baguhan. Hanggang dito lamang, J M Tutorial. Bye bye.